Ano ho ba yung nakikita natin na kailangan natin gawin o kailangan nilang gawin para yung gampanin nila dito sa problema natin sa value chain, sa food security ay matiyak natin?
Ang mga agricultural co-ops sa buong bansa ay involved sa tatlong aspeto ng agrikultura. Merong production. Ito yung taga-produce lang ng palay, taga-produce ng mais, taga-produce ng cassava, taga-produce ng mga gulay at iba pa. Pangalawa po yung value adding or processing. Meron ding mga co-op na ganyan, sila ay kumukuha ng mga raw products at pinoprocess yan o di kaya ini-store.
Pinoprocess.
Kahapon nandun kami sa Nueva Ecija. Isang malaking co-op doon. Federasyon ng mga nagtatanim ng sibuyas. Ang laki nung kanilang storage facility. So yon. So production, value adding. Number 3, marketing. Hindi sila involved sa production, hindi sila involved sa value adding or processing.
Processing.
Tagbenta lang sila. Ayan. So tatlong aspeto yan ang sinasalihan nila. At marami na pong co-op na ganyan. Actually, ganito. May isa sa aking mga programa, at ito'y ginagawa na rin kasalukuyan ng CDA, ay mergers and consolidation. Yung mga maliliit na co-op na pare-parehas naman ang negosyo, pag-isahin na lang natin sila.
Pag-isahin na lang.
Mas malakas, mas malaki. Mas malaki pa yung kanilang market share kung sakasakali. At yung influensya. At kahapon din, doon sa Nueva Ecija, merong tatlo yatang micro co-ops.
Pinagsama.
Nagsama-sama.
Nag-merge.
Nabigyan pa sila ng assistance from CDA, kalahating milyon, para ito yung umpisa ng kanilang project. Tinanong ko yung project nila, farm inputs trading. So sila yung magsusupply ng mga farm inputs sa kanilang hanay ng mga magsasakang membro, which is a good venture. So ito pa isa sa mga kasalukuyang programa ng CDA, mergers and consolidation of micro and small co-ops
Para mas lumaki.
para mas lumaki. Ang tawag nila yan dyan sa Thailand, amalgamation. Yung ibang country, buyout. Binibili ng mga malalaking co-op yung maliliit na co-op para sumali na lang sila. Para wala nang problema sa governance, wala ring problema sa...
Pero yung benefits nila as member of the cooperatives, hindi naman mawawala yun pag pumasok sila doon, no?
Ay, hindi mawawala. Ang konsepto, prinsipyo, at pilosopiya ng co-op, dala-dala nila kahit mag-merge sila. Ang pag-merge kasi at consolidate ng isang co-op, o dalawa o tatlong co-op, ay hindi pinipwersa na isasagawa ng CDA. Yung sa amin voluntary yan. At kung meron na silang konsepto at layunin na mag-consolidate, kami po ay tutulong. So ang ginagawa dyan, may siyempre titignan kung ano yung talagang estado financially ng isang co-op, ilan yung asset, ilan yung liability, ilan din yung mga share capital. Ganon din yon sa kabila. Ito yung tinatawag na, ito yung aambag ko na asset, ito yung iaambag ko na utang, ito yung iaambag ko na asset, ito yung iaambag ko na utang. Ayan. Tapos, pagkatapos ng audit na yon, magkakaroon na ng joint assembly. At ito i-aprubahan dapat ng General Assembly.
Alam niyo, Chairman, ang dami ko pang gustong itanong pero alam ko naman na magkakausap ulit tayo at sa atin na yung inyo namang opisina at itong buong Cooperative Development Authority ay pwedeng maging conduit yung aking home program.
Ay, siyempre, siyempre.
Katulad ng binanggit ko sa inyo kanina. Masyado hong maiksi yung oras. Alam ko marami pa ho kayong kasunod na meetings ngayong araw na to.
Opo, marami pa po. <laughs>
At ako ho'y nagpapasalamat yung aming programa, AGREE sa Bagong Pilipinas. Ito ho'y itinayo na i-create namin in support of the agenda of the President.
AGREE sa Bagong Pilipinas. Yes.
Kaya yung title AGREE sa Bagong Pilipinas.
Opo.
Chairman Alex, marami pong salamat. Parting words na lang.
Sa lahat-lahat po, sa ating kababayan, ituloy po nila ang pagtitiwala sa kooperatiba. Ituloy po nila ang kanilang pagtangkilik sa kooperatiba. Dahil nandito ang Cooperative Development Authority na umaalalay at gumagabay sa kanila. Ang CDA po ay para sa kooperatiba, hindi yung kooperatiba ang para sa CDA. Yan po. At sa ating bagong Pilipinas, dapat po sumali na tayo sa kooperatiba. Kasi mawala pong mawawala sa inyo pag kayo sumali at tumangkilik sa ating kooperatiba. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Usec Alex.